領域展開。
Habang patuloy na natitigilan ang mga kalalakihan dahil sa pagbabagong anyo ng nilalang sa isang blankong manika, ipinaliwanag ng matanda na ito ay ang ipinakitang itsura ng kanyang alaga na si Yowa bago pa ito makakuha ng anyo ng isang tao. Nababahala namang natanong ni Gupei sa ating bida kung ano ang nangyayari at bakit hindi ito nagpapalabas ng anyo ni Huayon, subalit hindi rin siya dito nakakasigurado kaya nagsabi siya na ito'y hindi niya alam. Naisip naman ng ating bida na ang dahilan kung bakit napanatili ni Yowa ang anyo niya bilang si Sol sa buong panahong ito dahil halos lahat sa mga taga-nayon ay naniniwalang si Sol ang pinakamagandang babae, subalit ngayong pinag-uusapan nila ang pinakamagandang babae sa buong Central Plains na tinaguriang nakalalasong bulaklak na si Tang Huayon ay bakit kaya hindi ito nagpalit sa kanyang anyo kahit pa na binigyan niya ito ng kanyang yang energy. Naiintindihan na ituturing ito ng angkan ng Tang bilang isang pagtataksil laban sa kanya. Nagmamadaling tumakbo si Soryong kaya nagulat si Gupei at natanong kung saan siya papunta. Bagamat hindi niya ito pansin at nagpatuloy lang sa mabilis na pagtakbo habang napapaisip na hindi ito maaari sa kadahilan ng mas gusto niya ang mga bagay na nakakalason, at natanong niya sa kanyang isipan kung mas gusto ba nito ang lason kesa kay Huayon kaya ang totoo nitong anyo ang lumabas, pero pilit niya itong itinanggi at nagsaad na marahil mayroong ibang rason dahil dito. Maya't maya pa ay lumipat naman tayo papunta sa kwarto na tinutuluyan ni Yun kung saan makikita natin si Sol na nakaupo at matyaga siyang binabantayan sa kanyang tabi. Nang bigla na lang siyang nagulat ng todo dahil sa nagmamadaling pagbukas ni Soryong ng pintuan at pagtawag sa kanya. Kasunod nito ay ang kanyang pagtanong kung ano ang nangyayari at bakit siya hinihingal ng husto, ngunit nagsaad lang ang ating bida na alam niyang ito ay biglaan pero may pabor siya sanang hihilingin. Dagdag pa nito sa oras na siya ay tuluyang makalapit kay Huayon na posible niya ba itong mayakap kahit ng isang beses. Dahil sa kanyang sinabi ay nabigla si Huayon at namumula ang mga pisngi na natanong kung ano ang pinagsasabi nito. Sinubukang ipaliwanag ni Soryong na huwag niya sanang intindihin ito ng mali dahil hindi ito ganoon, pero ito ay kanyang binago dahil hindi naman masama kung iba ang pagkakaintindi niya dito. Subalit pasigaw lang siyang sinagot ni Huayon na mukhang nagawa rin itong maunawaan sa huli. Hindi alam kung ano ang tinutukoy nitong bagay, wala nang may naisagot si Soryong. Dagdag pa ni Huayon habang tinatakpan ng sobrang pamumula ng kanyang mukha na hindi niya ito sinasadyang itago at ito ay nabasa niya lang sa libro kaya hindi rin siya sigurado kaya hindi niya ito nasabi. Hindi pa rin naiintindihan kung ano ang patungkol dito ay natanong na lang ni Soryong sa kanyang isipan kung ano ang ibig nitong sabihin. Maya't maya pa ay inalis ni Huayon ang kanyang kamay sa kanyang mukha, kung saan pagkatapos nito ay pasigaw niyang isinaad na ang gagamba ay isa sa 10 maalamat na nakalalasong nilalang sa Central Plains na tinatawag na Human Face Spider.
Dahil sa kanyang isiniwalat ay saglit na natigilan ang ating bida sa kanyang kinatatayuan, at nang kanyang maproseso itong impormasyon ay nagulat siya ng husto, pero dahil hindi niya pa rin ito mapaniwalaan ay napatanong siya sa kanyang isipan kung ang ibig ba nitong sabihin na si Yowa na kanilang nahuli ay isa sa maalamat na nakalalasong nilalang sa Central Plains. Ipinaliwanag ni Huayon na hindi niya kailanmang intensyon na itago ito kay Soryong at naisip niya lang na mas mabuting nakakasigurado muna siya dito bago niya ito sabihin dahil sa pangako na kanilang ginawa noon. Dahil sa sinabi nito ay naunawaan ni Soryong na ito ang dahilan kung bakit si Huayon ay nagdadalawang isip at naisip niya na ang bagay na ito ay sobra niya ding ikinagulat dahil hindi niya ito inaasahan. Sapagkat natuon bigla ang kanyang atensyon kay Huayon dahil sa pagsasabi nito na ang pangako ay pangako. Kasunod nito ay ang matinding pamumula ng kanyang mukha at ang mabilis na paghinga, kung saan makalipas ng ilang sandali ay ang kanyang paglukso para yakapin si Soryong ng napakahigpit. Hindi naman ito inaasahan ni Soryong kaya namula din ang mga pisngi nito sa pagkagulat. Subalit hindi nagtagal ay naagaw ang kanyang atensyon dahil sa kanyang napapansin. Ito ay dahil habang sila ay patuloy na magkayakap ni Huayon ay pansin nito si Yun na ngayon ay nakaupo sa kanyang higaan at nagtatanong kung kailangan ba sila nitong dalawa na bigyan ng espasyo. Nalabis na ikinagulat ni Soryong kaya siya ay napanganga dahil hindi niya inaasahang nagising na ito, habang nasabi lang ni Yun na huwag siya ng mga itong intindihin. Makalipas ng 2 araw ay pumunta naman tayo sa labas ng teritoryo ng Angkan, kung saan makikita natin ngayon si Soryong at si Huayon na nasa itaas ng barko at nagbibigay ng pagpapaalam. Dito ay mapapansin din natin si Yun at si Sol sa malayo na nagbibigay paalam habang nagsasaad si Sol ng kanyang pasasalamat dahil hindi niya makakalimutan itong utang na loob sa kanila. Sa pagwawakas ng insidente ay napagpasyahan na nilang umalis sa angkan ng Namgong, at sa kabutihang palad pagkatapos na makuha ni Yowa ang yang energy ng ating bida ay nag-iba ang anyo nito bilang si Huayon kaya hindi na ng ating bida na kailangang mag-alala sa mga matatalim na tingin papunta sa kanya. Sa kasalukuyan habang pinagmamasdan nito si Yowa sa loob ng kulungan ay sinabihan niya ito na magtiis pa ng kaunti dahil papalayain niya ito sa oras na sila ay makarating, na may tuwa namang pinasang-ayunan ni Yowa sa pagpapalabas ng kakaibang tunog. Maya't maya pa ay lumapit si Gupe kay Soryong at natanong kung mayroon ba siyang iniisip patungkol sa susunod na bahagi ng kanilang paglalakbay. Ito'y sinagot ng ating bida na sa simula, pagkatapos nilang makuha ang Ice Jade ay balak niyang dumiretso sa kabundukan ng Gongga kung saan naninirahan ang mga fat-tailed geckos, ngunit ngayong dala nila si Yowa ay nagdadalawang isip siya kung dapat ba silang dumaan muna sa angkan ng Tang dahil hindi siya nakakasigurado kung makakaya ni Yowa ang mahabang paglalakbay.
Nang bigla na lang naagaw ang atensyon nito papunta sa nilalang na nasa loob ng kulungan dahil sa pag-iling nito ng kanyang ulo kaya natanong niya kung ito ba ay maayos lang. Kaya tumango si Yowa ng kanyang ulo para magpasang-ayon sa mga sinabi ng ating bida. Dahil dito ay natanong ni Soryong sa kanyang isipan kung nag-aalala ba ito sa kanya at hindi niya lubos maisip na itong nilalang ay napakabait at mayroong banayad na puso. Kasabay nito ay ang paglapit niya kay Yowa at pagsabi ng kanyang pasasalamat at binigyan siya ng pagsisigurado na sila ay dadalhin niya doon sa abot ng kanyang makakaya. Nakuha ang permiso galing sa bago niyang alaga, natuon ang atensyon ni Soryong kay Gupei at nagsaad siya na sila ay didiretso sa kabundukan ng Gongga gaya ng kanilang orihinal na plano para kunin ang mga fat-tailed gecko at magkasamang bumalik sa angkan ng Tang pagkatapos, nakaagad namang pinasang-ayunan ni Gupei. Makalipas ng ilang oras habang nagpapatuloy sa paglalayag ang barko na sinasakyan ng ating bida, makikita natin siya sa labas na masayang nakatingin sa tanawin. Sapagkat napunta ang kanyang atensyon sa dalawang lalaking nakikipag-usap sa likuran nito dahil rinig niya ang sinasabi ng isang lalaki sa pagtatanong sa kanyang kasama kung narinig ba nito ang balita dahil ang Alliance leader ay personal na pinamunuan ng Blue Dragon Unit sa kanilang ekspedisyon sa pagkakataong ito. Sinagot naman siya ng kanyang katabi na ito'y narinig niya din pala at dagdag pa niya na ang nadakip nilang kalaban sa kanilang pagsalakay sa kuta ng Blood Cult ay isiniwalat ang impormasyon patungkol sa iba pa nilang pinagtataguan. Wika pa ng lalaking may itim na buhok na narinig niya din na ang kanilang panig ay halos walang may nasawi sa laban na yun kaya ito'y labis na nakakamangha at mahirap mapaniwalaan, bagamat sinabihan siya ng kanyang katabi na mayroong balita na may gumawa ng isang lason na tanging ang mga miyembro lamang ng Blood Cult ang naaapektuhan. Naririnig ito ay nagulat si Soryong dahil alam niya na siya itong kanilang tinutukoy. Pabalik sa dalawa ay natanong ng lalaking may kulay itim na buhok kung sino kaya ang nakagawa nitong kahangahangang bagay, na sinagot ng katabi nito na ayon sa balita dahil mayroong posibilidad na gumanti ang Demon Cult, napagdesisyonan ng Alliance na huwag ipaalam ang kanilang pagkakakilanlan at wika pa nito na kahit sino man ito ay hindi ang mga ito mas bababa sa pagiging isang bayani kaya nagpasya siyang hangaan ang taong ito mula ngayon. Naririnig ito ay napatakip si Soryong ng kanyang bibig at naisip na ito na ba ang parte na magsasabi siya na huwag nilang kalimutan mag-like at subscribe pati na ang pag-on ng notification. Sapagkat habang siya ay naaabala sa pagbaha ng mga papuri sa kanya, bago niya namalayan ay narating na nila ang talon na pinagtataguan ng mga fat-tailed gecko sa kabundukan ng Gongga kung saan mapapansin natin si Gupei, Huayun, Soryong, ang isang babae na parte ng Poison Division, at kasabay nila ay ang si Yowa na isa sa 10 maalamat na nakalalasong nilalang. Nauunawaan na hindi siya mahusay sa Lightfoot technique at walang may hahagis sa kanya sa ngayon upang makatawid sa kabilang parte ng talon, nagpakiusap si Soryong kay Huayon at kay Gupei kung pwede ba ng mga itong kunin ang mga tuko.
Sapagkat nagdalawang isip ang mga ito dahil hindi nakakasigurado si Gupei kung sasama ang mga ito sa kanila. Samantala ay sinaad ni Huayon na mas mabuti kung siya ang mismong pumunta kaya nagbigay siya ng suhestyon kung gusto ba nitong magtali ng mga halaman para siya ay makatawid. Subalit bigla na lang naagaw ang kanilang atensyon dahil sa babaeng kasama nila na parte ng Poison Division na napapatulong sa itaas habang sinasabihan si Soryong na tingnan niya itong bagay. Dito ay pansin nila si Yowa na ngayon ay umaakyat sa mataas na bangin kaya natanong ni Soryong kung papaano siyang napunta dito at kaagad niya itong inutusan na bumaba. Dali-dali namang ipinalabas ni Yowa ang kanyang sapot, at kasunod nito ay ang bigla niyang pagtalon pabalik sa ibaba kung saan dahil sa ipinalabas nitong sapot ay ligtas siyang nakalapag sa harap ng ating bida. Hindi makapaniwala sa kanilang nasilayan, ang nasabi na lamang ni Gupei ay ito ay lumipad. Napaisip naman si Soryong kung ito ba ay ang tinatawag na ballooning, at nagpapahiwatig ba itong si Yowa na siya ay nakakalipad rin dahil siya ay isang gagamba. Ang ballooning, ito'y hindi nalalaman ng karamihan ng mga tao pero ang mga gagamba, kahit na ang mga ito ay walang mga pakpak, sila ay mga insektong nakakalipad. Sa pamamagitan ng pagsuko ng katawan nito sa hangin, nagagawa nilang makalipad ng 10 o daan-daang kilometro at ang pangyayaring ito ay ang tinatawag na ballooning. At paminsan-minsan habang tayo ay naglalakad sa kalsada, kapag bigla mong naramdaman na parang may sapot na dumikit sa iyo mula sa kawalan, iyon ay marahil bakas na iniwan ng ballooning. Kaya sa tuwa na malaman ni Soryong na ito ay nagagawa din ni Yowa ay mayroon siyang magandang naisip, at mayat maya pa ay makikita natin siya ngayon na hawak-hawak ng gagamba kung saan gamit nitong ballooning ay nagawa nilang makatawid kasama ang ating bida papunta sa kabilang parte ng talon. Kaya nang si Soryong ay tuluyang makalapag sa lupa ay may tuwa niyang nasabi na ito'y malaking tagumpay. Kasunod nito ay ang napakahigpit niyang pagyakap kay Yowa habang nagsasabi na hindi niya inaakala na ito'y uubra at siya ay talagang nakakahanga. Sapagkat pinagsabihan siya ni Huayo na sumusobra na ang pagyakap nito dahil parang nararamdaman niya na siya itong nasa posisyon ng nilalang kaya kaagad na nanghingi ng patawad si Soryong. Pagkatapos nito ay nagpatuloy siya papasok sa kuweba at nagutos sa kanyang mga kasamahan na sila ay maghintay lang dito ng saglit dahil dadalhin niya palabas ang mga tuko. Makalipas ng ilang sandali matapos nitong makapasok sa loob ng kuweba, bumungad kaagad sa kanyang harapan ang dalawang fat-tailed gecko na masayang naghihintay sa kanilang kuta. At nang si Soryong ay makalapit ay tinawag niya ang mga ito, kung saan makikita natin ang saya sa mukha ng mga tuko nang siya ay kanilang makita. Kasunod nito ay ang kanilang pagtakbo sa isa't isa dahil sa matinding pananabik habang nagtatanong ang batang lalaki kung ang mga ito ba ay maayos lang at hindi naman ang mga ito nasaktan kung saan.
At sa oras na ang mga tuko ay makapunta sa bisig ni Soryong ay kaagad siya ng mga itong dinilaan, kaya masayang nagsabi ang ating bida na lalo silang mas naging malambing pagkatapos niyang mawala at masaya siya na makita na sila ay malusog. Dali-dali niya namang ipinalabas ang Ice Jade na nakuha nila sa angkan ng Namgung at ipinakita sa mga nilalang, sabay sabi na sila ay aalagaan nito ng mabuti, kaya natanong niya kung sila ba ay sasama sa kanya, na buong tuwa na pinasang-ayunan nitong dalawang fat-tailed gecko. At dahil opisyal niya na ang mga itong alaga, pinangalanan ni Soryong ang babaeng tuko bilang Snow. Habang ang lalaking tuko naman na kapares nito ay pinangalanan niyang Ice. At pagkatapos habang hawak nito ang mga nilalang sa kanyang mga bisig ay natanong niya sa kanila kung handa na ba ang mga itong umalis pabalik sa kanilang tahanan. At sa ganoong paraan, si Snow at si Ice ay naging parte ng kanilang pamilya.